Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Ang milyonaryo ay isang individual na ang netong halaga o kayamanan ay katumbas o lumampas sa 1 milyong unit ng pera. Depende sa pera, ang isang tiyak na antas ng prestihiyo ay nauugnay sa pagiging isang milyonaryo. Maraming pambansang pera ang mayroon, o nagkaroon sa iba't ibang panahon, ng mababang halaga ng unit, sa maraming kaso dahil sa nakaraang inflation. Ito ay mas madali at hindi gaanong mahalaga na maging isang milyonaryo sa mga pera, kaya ang isang milyonaryo, sa lokal na pera, sa Hong Kong o Taiwan, halimbawa, ay maaaring katamtamang mayaman, o marahil ay hindi gaanong mayaman kaysa karaniwan. Ang isang milyonaryo sa Zimbabwe noong 2007 ay maaaring napakahirap. Dahil dito, ang terminong millionaire ay karaniwang tumutukoy sa mga may kabuoang halaga ng hindi bababa sa 1 milyong unit ng isang matataas na halaga, gaya ng dolyar ng Estados Unidos, euro, o pound sterling. Noong Disyembre taong 2022, tinatayang nasa mahigit 15 milyong milyonaryo lang sa mundo ayon sa World's Wealthiest Cities Report 2023 ni Henley at Partners. Ang Estados Unidos ang may pinakamataas na bilang ng mga milyonaryo, 5.3 milyon, sa alinmang bansa, habang ang New York ang pinakamayamang lungsod na may 340,000 milyonaryo. Sa mga bansang gumagamit ng short scale number na sistema ng pagbibigay ng pangalan, ang bilyonaryo ay isang taong mayroong kahit 1,000 beses sa 1 milyong dolyar, euro o ang pera ng ibinigay na bansa. Terminolohiya. Ang salitang millionaire ay tila nilikha sa French noong 1719 upang ilarawan ang mga speculator sa Mississippi Bubble na nakakuha ng milyon-milyong livres sa mga linggo bago ang pagsabog ng bubble. Ang karaniwang spelling ng Pranses ay milyonaryo na ngayon, kahit na ang pinakamaagang sanggunian ay gumagamit ng iisang N. Ang salita ay unang ginamit bilang milyonaryo, doble N, sa Pranses noong 1719 ni Stephen Fentiman, at unang naitala sa Ingles, millionaire, bilang terminong Pranses, sa isang liham ni Lord Byron noong 1816, pagkatapos ay inilimbag sa Vivian Grey, isang nobela noong 1826 ni Benjamin Disraeli.
Binanggit din ng mga naunang manunulat sa Ingles ang salitang Pranses, kabilang si Sir William Mildmay noong 1764. Ang unang pagprint ng OED ay ang nobela ni Benjamin Disraeli noong 1826 na Vivian Grey. Ang Anglicization Millinery ay ginamit noong 1786 ni Thomas Jefferson habang naglilingkod bilang ministro sa France. Isinulat niya, ang pinakamahirap na manggagawa ay nakatayo sa pantay na lupa sa pinakamayamang milyonaryo. Habang ang mga estatistika tungkol sa mga asset sa pananalapi at netong halaga ay ipinakita ng sambahayan, ang termino ay kadalasang ginagamit upang ilarawan lamang ang individual na nakaipon ng mga ari-arian bilang milyonaryo. Ibig sabihin, kahit na ang terminong statistical ay tumutukoy lamang sa mga sambahayan, ang karaniwang paggamit ay kadalasang tungkol sa isang individual. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.